Hi everyone! Kahit walang nagtatanong at kahit walang nagre-request, <laughs> this is my opinion about that viral two hundred ninety-nine peso engagement ring. Mm. <laughs> So, this is my insight. Kasi grabe, malala. Iba't iba ang opinion ng mga tao. Merong kampi sa babae, meron din nagbibigay ng simpatya sa lalaki. Sobrang hati, as in hating-hati ang mga opinion. And hindi ko magets kasi merong mga nagko-comment na harsh. Itong malala na. Sabi ko, saan kaya sila humuhugot ng ganong comments, ng ganong opinion? Parang ang sama-sama na nung babae, ang sama-sama na nung lalaki. Kaya sabi ko, saan kaya yung original post na yung post ng babae? Kaya tinignan ko sa Facebook. Saglit, ito basahin natin. Sabi dito sa post niya, my B F of eight years just proposed to me, but nagigilty ako kasi I am upset due to the fact na the engagement ring only cost two hundred ninety-nine. Ganito lang ba kababa yung talaga ko sa kanya na hindi niya man lang pinag-ipunan pambili ng ring? Or di ko ba dapat i-big deal? Am I too immature to feel this way? Hindi niya alam na nakita ko yung ring binili niya sa Shopee. Ignore ko na lang ba tong nafe-feel ko or should I confront him? Kaso ayoko din namang masira yung moment. In this case, yung emosyon ng babae, nalulungkot siya. Hindi naman siya nagrarant na, ano ba to? Ito lang ba yung halaga ko? Grabe naman yung eight years kami nagsama. Hindi naman siya nag-rant ng ganun. Parang, nag-ano lang siya na, parang nalulungkot siya na ba't ganun lang kaya yung nai-ano ng boyfriend ko? Ganun na lang ba? Siya nagsasabi naman siyang, I am immature kaya sa ganitong sitwasyon. Nagtatanong siya, te. Tapos ang mga comments, ang mga response ng tao, malala na na napaka-materialistic mong babae ka. Dapat magpasalamat ka na lang. Buti nga may engage, engagement ring pang binigay. Ang iba nga dyan wala. Ganyan, ganyan, ganyan. Tapos sa lalaki naman, parang grabe naman yung lalaki niya sa eight years na pagsasama niya. Talagang bibigyan ka ng ganyan. Paano na lang sa, um, future kung hindi ka nga mabigyan ng engagement ring na medyo mahal-mahal, paano na lang yung future nyo, yung magiging anak nyo, yung pag-aaral ng mga anak nyo. Dapat sana ang mga response ng tao na parang, um, uh, parang dapat hindi ganun ka-harsh yung mga words na natanggap or yung mga responses ng tao. Dapat sana yung, oh, mabuti nga binigyan ka ng engagement ring. Alam mo ba sa ibang tao, ganyan, ganyan, ganyan. Yung in-advisean man lang sana, hindi yung ginudge na yung buong pagkatao. Sabi niya parang, wala, hindi naman po ako nagsasabing walang ano yung boyfriend ko, ganyan, ganyan. Ganon.
Tsaka dapat sana okay lang naman na, alam mo ba, hindi naman ganun talaga kahalaga yung ano, yung, yung engagement ring. Alam mo ba, yung iba nga nagbibigay ng singsing na milyones pero kontratuhin ng lalaki, ganto, ganyan, ganyan. Yung mga ganun sana ang response, te. Ang response ng mga tao, talaga namang jinudge na yung lalaki, jinudge na yung babae. <laughs> Ang kagandahan naman nito dahil um, natakel yung ganitong usapin na talaga namang sa mundong ito, um, hati ang opinyon ng mga tao. May mga babae na okay lang, na kahit gantong halagang um, engagement ring, okay na ako, approve ka sa akin. Meron ding mga babae na gusto ko ganito ang presyo ng engagement ring ko, gusto ko ganto, ganyan, ganyan. Kasi syempre baka doon naman niya nakikita yung halaga niya bilang tao. Kasi iba-iba naman yung mga pinanggalingan natin. Meron namang um, okay lang sa simpleng ganito. Meron nga mga babae na okay lang kahit bugbugin mo ako, mahal na mahal kita. Meron ding mga babae na huwag mo kong bubugbugin, lalayasan kita talaga. Huwag mo kong sasaktan. May mga ganong babae. May mga babae na okay lang na maghirap tayo basta't magkasama tayo. May mga babae naman na ayaw namang maghirap, oo. Pero ang totoo, sino ba namang tao ang gustong maghirap kasama ng magiging asawa niyo? Hmm. So, ang lesson dito, talaga namang may iba't ibang opinion ang bawat tao at nasa ating desisyon kung sino-sino lang ang pakikinggan natin at ano-ano lang ang kukunin natin na idea. And ito pa, please, please, um, never ever judge the people kasi hindi natin alam yung mga pinanggalingan talaga nila. Hindi natin alam, hindi natin sila kilala para i-judge yung buong pagkatao. Okay lang magbigay ng opinion, pero huwag namang i-judge, be, na gusto mo naman ng parang kilalang kilala mo na yung tao, te. Mm-mm. <laughs> And guess what? Yung viral na ito, pinag-uusapan natin, <laughs> pinagtatalunan natin. Kasal na sila, oo. <laughs> And then nakita ko lang sa TikTok, nakasal na daw sila nung July pa. Hindi ko alam kung totoo, pero yun, di ba? At least, kahit naka-feel ng gano'n yung babae, hindi niya give up yung pagmamahalan nila sa loob ng eight years, di ba? Um, kaya sobrang mahalaga yung komunikasyon. Sa tingin ko naman, napag-usapan nila ng maayos yun and, you know, na-comfort naman yung babae. Yun. Kaya mahalaga yung communication sa isang relasyon and honesty. Hindi yung hindi pala okay sa'yo yung ganito. Hindi okay lang, sanay naman ako. Tapos pagdating ng panahon, hindi naman pala. <laughs> Kaya dapat maging honest. Kung hindi mo gusto yan, sabi mo, eh sorry, hindi ko gusto yung ganito, ganyan, ganyan.
Yung, kasi hindi naman manghuhula yung boyfriend mo or yung girlfriend mo na, ay, siguro hindi niya to gusto. Although meron tayong pakiramdam, meron tayong mga instinct, pero syempre, dapat maging honest pa rin tayo sa partner natin. Yan, kasi gano'n naman ang pagmamahalan eh, dapat honest sa isa't isa and yun, um, maging marespeto sa bawat isa. Yun, tapos, the understanding. <laughs> Yan lamang. Maraming maraming salamat sa pakikinig. Tapos wala namang nakinig. Hoy! <laughs> Pinagpawisan pa naman ako dito. So yun lamang. And mag-ingat tayo sa mga kino-comment natin. Um, basahin natin ng maigi. Intindihin natin yung kokomenta natin talaga. Importante pa rin yung mga opinion nyo. Kaya sige lang, magbigay kayo ng opinion. And bahala na yung tao na bibigyan nyo ng opinion kung paano niya i-handle, tatanggapin yung mga opinion natin. Thank you so much! Sige na. <laughs> Kapay pala. Bye-bye.